Oh, papakdol. Sayaw! Sayaw, tay! <laughs> Papakdol!
Kanta po kami ng A, B, C, D. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. No, I know.
Oh, papakdol! Sayaw! Sayaw, tay! <laughs> Papakdol! Ano yun, day?
Papakdol.
Papakdol!
Papakdol! Papa. Hello po, yun, Papa. Hello po, Papa. Andito kami, pupunta kami kila Tita May. Opo, oo, oo. Nakabadya kami. Opo. Kasama si Lolo. Opo. Opo. Papa! Papa! Papa, hi!
Oh, bye-bye na kayo.
Bye-bye! Gawa yung pupunta tayo kila Tita May.
Oo. Mel. Ayun, ang tatlong pasaway. Anong gusto niyo? Ang ganda ng mga pwesto, oh. Tag-iisang pwesto. Ala, si Melody, nagpakabuhi na. Daday, oh. Hi ka nga, Day.
Hi!
<laughs> Si Melody, ang ganda ng upo. Melody, si Mau Mau.
Mama!
Oh, burger.
Burger na may palaman.
Burger na may palaman?
Burger na may palaman.
Ikaw, Day, ano sa'yo, Day?
Sa akin din ang burger na palaman.
Ikaw, Mel, anong gusto mo?
Malaki.
Anong gusto mo?
Malaki.
Malaki?
Ang init.
Oh, ayan, tag-isa. Akin na. Andito na, dito na lang sa Badya kainin. O, ayan, tag-isa kayo ni Daday. Tag-isa tayo. Si Melody excited. Mainit pa, Mel?
Yahoo! Yahoo!
Oh, sabi niyo, kain tayo.
Kain tayo.
Magmukbang muna sila dito habang nag-aantay kay lolo niya. Nagutom na ang mga...
Kunti lang ang palaman.
Kunti lang yung palaman?
Opo.
Ito, nagreklamo pa.
Ba't kunti lang ang palaman?
Kakain muna kami.
Uuwi na po kami. Bye-bye! Thank you po for watching. Bye-bye!